So ito guys ay makakain pala ito. Ito guys, oh. Ito guys, ay tawag namin sa akin guys, tubog. Marami pala dito guys kasi sa ibang mga tao guys, mga vlogger, kinakain nila ito. Masarap talaga. Yan guys, oh. Hmm. Pwede ito yung kakainin guys, pero wala tayong sausawan guys. Ah, daming bunga guys. Hmm. Meron pa dito guys. Meron pa dito guys. Yan guys. Yan guys, oh. So guys, pwede ito kainin guys. Pero maasim, maasim to guys, maasim. Parang ano? Okay guys. Ito ay buyo. Ginagawang mama. Na buyo po ito. Guys, oh. Guys. So, oh, dami pala mga kinain ng ano guys, lang, langgam, ano, nalaglag lang. Ito yung pan, hari ng lupa nito. Boss, anong masasabi mo boss, anong mga tinanim mo boss na kinain ng mga hayop boss?
Masasabi ko lang sa area ko guys, maraming prutas. Ito yung prutas ko guys. May sarap, yummy. Lansones namin. Ito, maraming bunga. Ito guys, maraming bunga yung lansones namin. Ang ganda, saka masarap. Sarap kainin.
Pagwag isa.